Habulin natin mga kaharot, may nakita tayong nag-skateboard eh. <clears throat> Ayan mga kaharot oh. Habulin natin siya mga kaharot yan oh. The remote control mga kaharot yung kanyang skateboard mga kaharot yan oh. Bumabangking mga kaharot yan oh. Talagang makakita ka mga kaharot ng mga kakaibang pangyayari dito sa kalsada kapag mag-ano ka, di ba? Ayan, bilis oh. Sana maabutan natin oh. Ayan siya mga kaharot oh. Bumabangking banking. <laughs> Ayos yan. Ayan oh. Sana saan kaya to? Ayan oh. Bali remote control yung ano niya. Oh, shout out! Remote control nga mga kaharot yung ano niya oh. Skateboard niya. Ayan oh. Oh, ha, di ba mga kaharot? Kung titingnan mo sa sarili mo, kung isipin mo sa sarili mo mga kaharot, eh madali lang siyang gawin, pero sa totoo lang, pag hindi ka marunong magganyan, eh panigurado mga kaharot, maano ka niyan. Ayan oh, bilis oh. <laughs> Oh, diba? Ayan oh. Bali nasa kamay niya mga kaharot yung remote niya oh. Ayos, Lodi. Shout out sa'yo, boss. Oh, ha? <laughs> Yan oh. <laughs> Bumabangking oh.
Nawala na siya. Oy, lumiko na siya. Shout out sa'yo, boss.